Oh, yun, shoutout sa iyo kabayan, yung nabunot ni Commander kahapon via live. Oh, taga Jeddah to ha. Oh, yung taga Riyadh nakapag-pick up na. So, taga Jeddah to. Oh, ito para sa iyo to kabayan. Uh, inaantay ka na nito dito. Naka-ready na to. So, pag napanood mo tong video na to, uh, message mo ko sa WhatsApp para sa iyo to. Ayan kabayan, uh, naka-ready na yung free food mo. Kaya kunin mo na. So, sa lahat ng mga gusto magpalista ng free food ni Mamang Guard, mapa Jeddah man or mapa Riyadh, o pwede kayong magpalista dito sa video na to. So kahit hindi na siya via live, uh, recorded na to. So dito kayo sa comment section magpapalista. So ayan ha, malinaw yun mga kabayan. So ayan, magpalista kayo dito. Uh, lagyan nyo ng pangalan nyo, uh, anong tawag dito, uh, location, halimbawa uh, Alhamra Jeddah, o kaya naman exit to Riyadh. Lagyan nyo ng location para malaman nila Commander kung saan kayo ilalagay na listahan. So ayun, uh, stay tuned lang, marami tayong ipamimigay na pagkain dito sa Jeddah at saka dyan sa Riyadh. So mamimigay din tayo ng mga isda. So stay tuned lang kayo dito mga kabayan. Magpalista kayo at para mabunot kayo sa schedule. So inuulit ko, yung schedule ay via bunutan. Kasi hindi ko hindi kasi namin alam kung sino yung uunahin namin i-schedule sa sobrang dami nyo. Kaya dadaanin natin sa bunutan kung sino yung mga pagkakasunod-sunod na may schedule. So unawain nyo yun kabayan ha. Tapos pag nakapagpalista na kayo, check nyo yung listahan kung anong number nyo, i-message nyo kami sa WhatsApp. Sabihin nyo kung anong number nyo dun sa listahan para po mabilis kayo makontak kapag kayo ang nabunot. So ganun po yun. Sabi kasi ni Commander, uh, kailangan makontak namin kayo agad kapag uh, kayo ang nabunot kasi sayang naman maraming mga nakapending na pagkain sa frozen sa Riyadh sa kay Fatima. So kailangan makuha nyo na yun, yung mga nanalo. Katulad nito ni Kabayan uh, nung nakaraan, nag-online, uh, nag-on the spot schedule tayo. So ayun, naka-pick up kaagad siya. So sa mga nag-aantay dyan sa, sa Riyadh, antayin nyo na si Mamang Guard. Jeddah, uh, relax lang. Nag-schedule tayo pa isa-isa kasi wala pa akong duty. So hindi pa tayo makabuelo. So once again, inuulit ko sa inyo, magpa-schedule kayo dito, magpalista kayo sa schedule. Magpalista kayo dyan, mapa-Riyadh man or mapa-Jeddah, lagyan nyo ng location. So salamat sa suporta. So uh, inuulit ko, baka pwede akong humingi ng pabor sa inyo, i-play nyo yung mga playlist natin dito para madagdagan yung watch hours ni Mamang Guard. Para po matulungan nyo ako ma-monetize natin to para makapagbigay tayo sa outside Riyadh, outside Jeddah ng free food. Uh, mas marami tayong matutulungan kapag na-monetize ako dito. Tulungan nyo ako mga kabayan kasi uh, gusto ko makatulong sa inyo, gusto ko makatulong sa iba pa. So salamat sa pagsuporta. Uh, subscribe lang kayo dyan, like and share sa ating mga video. Thank you. God bless.